Ito na, oh.
Resiko na.
Ito, ano na, eh.
Kahapon.
Tagkuan,
Tag-separate.
Tapos ngayon, pinipilian na ng Hilaw, saka luto.
Tag-separate ito. Luto, hilaw, pero
Tapos nito,
ito madali lang to eh.
Napili na yung mga luto, yung hilaw, umpisa na magkuan, maggagatungan naman ulit para magiging kupras na talaga, maluto na.
Uulitin pa to ulit?
Yes.
Ay, uulitin pa. Akala ko Ito, diretso na to, ano, benta na to.
Ito, hilaw to eh. Yan ang luto. Siniseparate lang para
An, kuan lo, para kita, ano, one, ano, yung unom ka sako, an resiko, tuyo ra. Ganon. Katunga.
Mga 3/4. 3/4.
So, unom, tapos magiging upat. Upat ang resiko. Ganon. Ganon. Madali lang pag ganito ang kapaligiran, malimpyo. Kung sa amo kay hanggang ang talahib, hanggang ano man, hanggang ano daw yun, oh. Mula pa Odette.
Kaya nga.
Ito na nga to eh. Ito na nga yun. Hanggang Odette, hanggang Odette pa yung ano namin, oh. Grabe.
Pero pag
Alam niyo, konsehal to eh.
Wala nang problema.
Number 2 to sa Del Carmen.
Kita. Tingin. Mahirap.
Pag nag-ano sa YouTube, pag kumita, pag monetize na, kikita na. Kailangan ko kasi ng followers 1,000. I-ano mo muna, subscribe kasi hindi pa nag 1,600 pa eh, November. November pa ako nag-usugod eh. November pa eh. Dapat yung sinayang ko sa Facebook, dito na lang. Sinayang ko yung oras. Oras na para magpasya. Ito, pag nangingitim, itim, itim, itim na, yung nagiging brown na brown na, ito na yung ano, pwede mong ibenta.
Linisan to para yung
Para hindi ano, masusunog.
Dire-diretso sa kupras.
Wow, ang sipag. Sana all masipag.
Gatong.
Alam mo, hindi siya nag-utos na mag-ano. Nag-utos lang siya nung mag-akyat sa taas.
Kasi ito mga maliliit.
Akyat sa taas sa niyog, ganon, oh. Sobrang taas na kasi ang niyog, eh. Ayun.
Dapat linisan mo yan kasi nakakabara yan sa mga Sa, ano yan, tawag yan?
Yun kasi masusunog kasi pag na ano na, pag sobrang maliliit, nasusunog na doon sa ilalim. Tapos nangangamoy na, ayan, may karas. May crack. Rek. Rek ba yun? Rek. Ang tawag doon sa, kukunti na lang, kalahati na lang. Giging ano na to mamaya. O bukas. Tapos na to bukas. Yun, oh. Ang daming kagamitan. Alam mo pala, babalitaan ko kayo, ang pinakamalinis at hindi pang-cancer na oil ay coconut. Lahat ng coconut na pinakamaganda ay coconut oil. Yung iba, nakakakanser. Ito ang hindi nakakakanser na oil, coconut. Coconut is a giant nut. Ito yung pinakamagandang coconut. Kasi yung sa iba, yung palm, hindi maganda. Ito talaga. Ito talaga din ang gusto ko. Kaso yung pag-repack lang ng mga tao, madumi. Kung saan-saan ilalagay, yun lang. Mamaya pausukan na niya. Usok-usok.
I-balance mo na to para balance ang apoy.
Tapos, padali.
Halo-halo.
Madali. Mixing, mixing, madali.
Mix yung
Yung ano, yung hindi pa naluluto. Kasi niluluto to. Ito yung luto. Ayun yung hindi pa luto. Tatapusin niyan bukas. Bukas sure ball na to eh. Alam niyo kung magkano ang kilo? 50 pesos na daw. Sobrang ginto na. Malapit na siya yumaman. <laughs> Ilang kilo to? Oh. Halimbawa.
Ano lang to? 500 kilos.
500, magiging 2,500.
5 times 5, 25.
2,500. Pero sobrang daming hirap muna. Sobrang daming hirap ang paggawa ng proseso ng paggawa ng coconut na magiging pera. Mahirap pero tiyaga nga, may linaga. Mahirap pero Kasanayan lang ng tao.
Sanayan lang.
Nagiging 6 na tayo.